Nasa opisina na si Adrian nang dumating ang kanyang assistant na si Randy. Good morning, sir. After lunch po ang business meeting niyo kasama din ng daddy ninyo. Okay, sige. I-ready mo na lang ang mga gagamitin natin. Utos ni Adrian. Hindi naman mapakali si Sofia dahil tinawagan siya ng kanyang amo para pumasok dahil may meeting to sa kumpanya. Wala daw ang kanyang kapalitan na nurse dahil may emergency to sa bahay. Gumayak na siya para pumunta sa mansyon. Hinihiling niya na sana daw wala doon si Adrian. Hindi pa niya to kayang harapin. Mapipilitan siyang magsinungaling sa binata. Laking pasalamat niya nang dumating siya sa mansyon na wala doon ang anak ng kanyang amo. Makalipas ang ilang araw, habang hinihintay naman ni Adrian si Sofia, napapaisip talaga siya kung sino ba ang ama ng anak nito. Maaaring ang kanyang ama o maaaring siya, pero ang pinagtataka niya hindi man lang to lumapit sa kanila para humingi ng tulong. Maaari din namang hindi silang mag-ama dahil madaming lalaki ang karelasyon nito. Dahil sa tuwing makikita niya ito, iba-ibang lalaki ang mga kasama nito. Hindi niya masisi ang dalaga kasi maganda talaga ito kahit may anak na. Kahit siya'y nadadala lalo ng pag-aalala niya nung gabi na nakuha niya ito. Pero kung siya ang magiging ama ni Sander, napakasaya niya. Pero ang bata lang ang gusto niya. Ayaw niya sa ina dahil hindi maganda ang pagkakakilala nila sa isa't isa at hindi niya makakasundo. Kumatok ng dalawang beses si Sofia sa opisina sa mansyon ni Adrian. Sobrang kinakabahan siya dahil biglaan siya nitong pinapapunta. Alam niya rin na maaaring kasamang kanyang anak sa kanilang pag-uusapan. Kahit hindi na to sumagot, ay pinihit niya na ang doorknob at pumasok na siya sa loob. Magandang gabi po, Sir Adrian. Magalang niyang pagbati sa kaharap. Magandang gabi din, Sofia. Maupo ka. Salamat, sir, pero ano bang pag-uusapan natin? May mali ba sa mga trabaho ko? Pagtatakang tanong ni Sofia sa binata. Wala naman, Sofia. Magandang performance mo. May iba tayong pag-uusapan na tungkol sa anak mong si Sander. Seryosong sabi ni Adrian. Umawang na lang ang mga labi ni Sofia habang kinakabahan na nakatingin sa mga mata ng binata. Ito na ang pinakakinatatakutan niya, ang pagtatagpo nila ni Adrian. Napalunok na lamang siya at tumitig ng seryoso sa binata. Wala tayong dapat pag-usapan tungkol sa anak ko, sir. Wala kayong kinalaman sa kanya. Seryoso at madilim na sabi ni Sofia. Meron, Sofia, at alam mo yan. Ang pinaka nililihim mo sa akin.
Aalis na ako, sir. Ayokong pinag-uusapan ng anak ko, lalo na kung ibang taong kausap ko. Inis din na sagot ng dalaga. Walang kinalaman. Talaga ba, Sofia? Alam mo sa sarili mo na may kinalaman ako sa bata at anak mo. Galit na sabi ni Adrian. Wala kang kinalaman sa anak ko, sir, at lalong hindi ikaw ang kanyang ama. Napasigaw na sa inis si Sofia. Bakit kailangan mong magalit? Huwag kang masyadong defensive. Nakangising sabi ni Adrian. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Anak ko ang pinag-uusapan natin. At di magandang kalusugan ng anak ko kaya't sobra ako nalulungkot pag pinag-uusapan siya. Di na natiis si Sofia na tumulo ang luha niya. Nahabag naman si Adrian sa naging reaksyon ni Sofia, kaya naging kalmado at seryoso din siya. Alam natin parehas na seven years ago, may nangyari sa atin at ngayon karelasyon mo ang daddy ko. Yan ang sabi mo sa akin kaya hindi ko maiwasan mag-isip na anak namin ang bata. Alam ba ni daddy na may anak ka, ha? Oo, alam niyang may anak ako. Pero wala siyang alam kung sinong ama kaya tama ng usapan natin tungkol sa anak ko. Naiiyak na sabi ni Sofia. Ako ba ang ama niya, Sofia? Seryosong tanong ni Adrian. Hindi. At kahit kailan hindi ka niya magiging ama. Pag-iwas sa sabi ng dalaga. Huwag na huwag kang magsisinungaling. Alam mo mga kaya kong gawin, Sofia. Malaki ang pagkakahawig namin ni Sander at sigurado ako may nag-uugnay sa aming dalawa. Namutla bigla ang dalaga. Alam niya, hindi niya basta maloloko si Adrian. Kailangan niyang umisip ng paraan para matigil na to sa pag-iimbestiga at isa lang ang kanyang naiisip na solusyon. Oo, kadugo mo nga siya, Adrian. Anak siya ng daddy mo. Pag-amin at pagsinungaling ni Sofia. Naiyak na lang ang dalaga kaya yumuko na lang siya para hindi magtama ang mga mata ni Adrian. Naikayom na lamang ni Adrian ang kanyang mga kamao. Kapatid pa pala niya ang batang yon at magkakaroon siya ng kahati sa mana ng kanyang daddy. Ang dati niyang nakasama ay magiging stepmother pa niya kung sakali. Hindi ko akalaing ganyan ka kadesperada. Nilapitan mo kaming mag-ama. Ikaw na sigurong pinakamaruming babae na nakilala ko. Kawawa lang anak mo kasi ikaw ang naging nanay niya. Pangmamaliit na sabi ni Adrian kay Sofia. Hindi niya man gustong sabihin yon pero kusang lumabas sa kanyang mga labi. Oo, marumi talaga akong babae. Pero kahit anong dumi ko, hinding-hindi ko iiwan ang anak ko. Dahil si Sander ang naging pag-asa ko sa buhay nang talikuran ako ng lahat. Malungkot na sabi ni Sofia. Sobrang sakit sa kanya ang panghuhusga at pandidiri sa kanya ni Adrian. Sanay ka na sa ganyang buhay, di ba? Na iba-iba ang nakakasama mo dahil sa pag-iipon mo ng pang-opera ni Sander? Inis na tanong ng binata. Oo, dahil sa ganong paraan ako madaling makaipon ng malaking pera. Eh ano naman sa'yo, di ba? Inis din na sagot at nilabanan niya mapanghusgang titig ni Adrian. Sige, bibigyan kita ng kondisyon at pumirma ka ng kontrata sa akin. Nagtatakang napatitig si Sofia sa binata at napagtanong siya sa kanyang sarili, ano bang pinaplano ng lalaking to? Naguguluhan na siya.
Ngumisi lang si Adrian at mayabang siyang tinitigan. Sa madaling salita, bibilhin kita, Sofia, kapalit ng pag-opera kay Sander, para mailayo ka sa daddy ko. Saad ni Adrian sa dalaga. Sige, wala na ring halaga sa akin ang sarili ko mula na makuha mong iniingatan ko. Pero ikaw nang may sabi, marumi ako, di ba? Bakit bibilhin mo pa rin ako? Pang-aasar na sabi ni Sofia sa binata. May pangangailangan din ang aking katawan. Kaya para makatulong din sa'yo at kay Sander. At mailayo pa kita sa daddy ko, hindi ako makakapayag na magkaroon ako ng kahati sa mana ng aking ama. Seryosong sabi ni Adrian. Sakim ka pala talaga, pero sige. Para sa ikatatahimik nating lahat at para sa pang-opera ng anak ko, pumapayag ako, Adrian. Pagtanggap ni Sofia sa alok na kontrata ni Adrian. Wala na siyang pakialam pa sa iisipin nito. Ang mahalaga na lamang sa kanya, may pera na para maoperahan ang kanyang anak. Bahala na ang mga susunod na mangyayari. Masakit man sa kanyang pagkatao ang mga sinabi ni Adrian, tatanggapin niya lahat para maoperahan si Sander. Pakipirmahan na tong kontrata. Pagkatapos maoperahan ni Sander, titira kayo sa ibang lugar, malayo sa daddy ko, at ako lang ang nakakaalam. Unang kondisyon na sabi ni Adrian. Sige, sang-ayon ako. Hindi ka rin pwedeng makipagrelasyon sa ibang mga lalaki dahil ako na nagmamay-ari sa'yo. Bahala ka sa gusto mong sabihin. Ikaw ang may pera, kaya ikaw may karapatang magdesisyon at manghamak ng ibang tao. Nasasaktan ng damdamin na sabi ni Sofia. Mabuti naman at malinaw sa'yo, Sofia. Babayaran ko lahat ng gastusin sa ospital hanggang sa paglayo niyo sa daddy ko. Malinaw sa akin lahat, huwag mo lang ilalayo sa akin ang anak ko. Okay, deal na tayo. Pumirma ka na lamang dyan para tapos ng usapan natin, Sofia. Utos ni Adrian. Agad namang pumirma si Sofia at lumabas agad sa opisina ni Adrian at iniyak niya ang kanyang sama ng loob. Sobrang naaawa siya sa kanyang sarili pero kailangan niyang tiisin para sa kanyang anak na si Sander. Nakauwi na si Sofia sa kanilang apartment. Naabutan niya pang nanonood sa sala ang kanyang best friend habang nagme-midnight snack. O bes, para ka nalugi ah, bungad na sabi ni Elena at tinitigan siya nito ng seryoso. Masaklap pa sa nalugi, bes. Malungkot naman na sagot ni Sofia. O siya, magpalit ka muna ng damit mo. Yakapin mong anak mo para mabawasan niyang lungkot mo at maghahanda na ako ng ating iinumin. Masayang sabi ni Elena. Alam talaga nito kung ano ang kailangan niya kapag malungkot at problemado siya. Sige Elena, magpapalit lang ako ng aking damit. Kailangan ko lang talaga ngayon ng kausap. Wika ni Sofia bago umakyat na sa kanyang silid. Pagkapalit niya ng kanyang damit, tinabihan niya ang kanyang anak sa paghiga at niyakap niya to na mahigpit. Hinagkan niya rin to sa pisngi. Binulong niya sa anak na bakit napakasama ng kanyang tunay na ama. Ang sama nito sa kanya.
Pero gagawin niyang lahat para sa kanyang anak. Niyakap niya ulit ito na mahigpit, saka bumangon na siya para muling bumaba at masabi ang kanyang problema sa kanyang best friend. Pero habang siya ay bumaba sa hagdan, may narinig siyang boses ni Doctor Leandro. Good evening, Sofia. Pagbati ni Leandro at ngumiti sa dalaga. Good evening din, Doc Leandro. Formal niya ring bati dito. Bes, sali na natin si Doc Leandro. Total naman, matagal na natin siya na kaibigan. Hindi na tayo iba sa kanya at siya ang inutusan ko na bumili ng beer. Mahabang paliwanag ni Elena sa kanya. Okay lang, Elena, ano ka ba? Sagot ni Sofia sa kanyang kaibigan bago tumabi sa binata. Ano bang nangyari, Sofia? Iba ang nararamdaman ko. Seryosong tanong ni Elena. Si Leandro naman binuksan ang kanilang mga alak at isa-isang inabot sa kanila. Tinitigan ng matiim ni Sofia si Leandro, kaya't sa pagkailang ng dalaga, tinungga niya muna ang kanyang alak bago lakas loob na magkwento sa mga kaharap niya. Nanghihinala na ang totoong ama ni Sander at kinausap ako kanina at binigyan ako ng mga kondisyon. Pag-umpisa niya ang kwento. Si Mister Adrian Monteverde ba yan, Sofia? Seryosong tanong ni Leandro sa dalaga. Oh my God, best! Tanging nasambit ni Elena. Oo, at dahil sa takot ko na kunin niyang anak ko, nagsinungaling ako sa kanya. Iniisip niya na may relasyon kami ni Sir Don Arturo, kaya pinanindigan ko na lang na kapatid niya si Sander. Bakit mo ginawa yon, Bes? Hindi masosolusyonan ang problema ng isa pang problema. Inis na sabi ni Elena. Tama, Sofia, mali ang ginawa mo. Paano kung makarating kay Don Arturo ang mga yan at maaari ka niyang kasuhan sa mga kasinungalingan mo? Pagsang-ayon ni Don Leandro. Wala na kasi akong maisip kanina kaya pinanindigan na lamang ang kanyang paratang sa akin. Binigyan niya ako ng kontrata na siya ang magbabayad ng lahat para sa operasyon ni Sander. Basta wag malalaman ng kanyang daddy na anak nito si Sander dahil ayaw daw niya na may kahati siya sa mana ng kanyang daddy. Saad muli ni Sofia at tumungga ulit ng beer. Napakasakim pala niya ni Mister Monteverde. Wala siyang puso kaya't dapat lang na hindi niya pa malaman na siya ang totoong ama ni Sander. Inis na sabi ni Elena. Tama ka. Maaari namang tulungan na lamang ang bata ng walang kapalit, di ba? Pagsang-ayon muli ng doktor. Kaya ayoko pa na malaman niyang totoo dahil alam ko na hindi niya matatanggap si Sander. Pero lalo pa at akong ina. Saka tanggap ko naman na kahit kailan hindi matatanggap ni Adrian si Sander. Kaya hanggat kaya kong pigilan na malaman niya, gagawin ko ang lahat ng paraan. Malungkot na sabi ni Sofia. Ayaw mo ba na mabuo ang pamilya ninyo? Wala namang imposible, Bes, kung papalarin ng taas na maging masaya kayong pamilya.
Siya mismo ang gagawa ng paraan. Sofia, pupwede mo naman na hindi ituloy o kaya tanggapin pa ang kontrata niya sa'yo. Ako na ang sasagot sa hospital bills ni Sander. Tutulong ako ng walang kapalit. Bukas kakausapin ko si Mister Monteverde. Seryoso ng saad ni Leandro. Oo, ayun naman pala, beste. Natahimik na lamang si Sofia at pinagmasdan niya ang gwapong doktor na nasa kanyang harapan. Gwapo ang doktor. Mayaman at higit sa lahat, mahal ang kanyang anak. Pero hindi ito kayang patibukin ng kanyang puso o sadyang hindi na makatibok ang kanyang puso para sa ibang lalaki dahil nakatuon na lamang ang kanyang buong buhay sa kanyang anak. Ang tanging pangarap na lamang niya, gumaling na ng tuluyan si Sander. Wala na siyang panahon pa para magmahal o umibig pa. Nakakalungkot ang naging buhay niya dahil sa isang pagkakamali, tinalikuran siya ng kanyang pamilya. Pero ang tanging naging pag-asa niya sa buhay ay ang kanyang anak. Tinungga na lamang niya ang alak at napabuntong hininga na lamang. Huwag mo na kaming problemahin pa, Doc Leandro. Napakarami namang naitulong sa amin ni Sander. Paliwanag ni Sofia at nginitian ng doktor. Ayos lang yon, ano ka ba? Noong mga panahong nabigo ako sa pag-ibig. Dahil pinagpalit ako ng girlfriend ko sa mayamang C E O, kayo ang tumulong sa akin dahil kailangan kong magamot si Sander. Wika ni Leandro at hinawakan ang mga kamay ng dalaga. Tingin ko, mukhang hindi niyo na ako kailangan dito. Sige, aakyat na ako sa silid ko. Maaga rin kasi ang duty ko bukas. At na makapag-usap din kayo na maayos si Doctor Leandro. Wala naman masama, parehas naman kayo single eh. Panunokso pa ni Elena at iniwan na ang dalawa. Bes, ubusin na lang natin to para makauwi na din si Leandro. Good night, Bes. Mag-usap kayo ng maayos si Doc Leandro. Pang-aasar pa ni Elena, pero niyakap pa rin niya ito ng mahigpit. Natawa na lamang si Doctor Leandro sa dalawang mag-best friend. Kahit naaasar si Sofia, niyakap din niya ang kanyang best friend at pinagmasdan na lamang niya ito habang paakyat na ng kanyang kwarto. Si Doctor Leandro naman ay lumapit sa kinaupuan niya. Iniabot ito sa kanya ang beer and can at binuksan na din ng binata. Tinanggap naman ito ng dalaga. May nais sana akong sabihin sa'yo, Sofia. Matagal na kitang mahal. Gusto kitang ligawan pero wala akong lakas ng loob. Pag-confess ng damdamin ng binata at tinitigan ng mga mata si Sofia. Di naman makagalaw si Sofia. Pinipilit intindihan ang mga sinasabi ni Leandro sa kanya.
Kung tutuusin, napaka-ideal man ni Leandro. Kaso hindi pa talaga siya handang pumasok sa isang relasyon at lalong hindi tumitibok sa bintana ang kanyang puso. Di pa niya naranasang umibig dahil nabuo lang si Sander sa isang gabi ng nakaraan. Pasensya ka na, Leandro. Hindi pa kasi ako handang magmahal. Ang tanging prioridad ko ay alagaan at makasama ang aking anak. Pagpapaliwanag ni Sofia. Handa ako maghintay, Sofia, kahit gaano katagal, dahil mahal ko na rin si Sander bilang sarili kong anak. Seryosong sabi ng binata sa dalaga dahil sa gulat na nalaman, hindi makapagsalita. Naguguluhan na pinagmasdan na lamang niya si Leandro at pinapakiramdaman niya kung totoo ba ito sa mga sinabi nito sa kanya ngayon. Ang totoo nga ay wala naman kas masama kung bibigyan niya ng pagkakataon ang sarili para makilala ang binatang doktor at totoong malapit din ito sa kanyang anak, kaya alam niyang magiging masaya din ang kanyang anak kung sakali man na magiging boyfriend niya ito. Pero naalala niya ang kontrata nila ni Adrian. Ayaw nito na makipagrelasyon siya sa ibang lalaki. Maaari tayo mag-umpisa bilang magkaibigan hanggang matutunan mo akong mahalin, Sofia, saad ni Leandro. At akmang hahalikan sa labi si Sofia, pero umatras ang dalaga at naitulak niya si Leandro. Mabuti pa bukas tayo mag-usap para parehas tayong hindi nakainom, wika ng dalaga at agad tumayo para mauna na sa pintuan. Sige, mas mabuti pa nga, Sofia, pagsang-ayon naman ni Leandro. At nauna na nga itong lumabas. Bago sumakay sa kotse, ninakawan ng halik sa pisngi ng doktor si Sofia. Sa hindi kalayuan naman nakatanaw si Adrian at nasaksihan niya kung paano hinagkan sa pisngi si Sofia ng doktor, kaya bigla lang uminit ang kanyang ulo. Kaya nang makaalis na ang sasakyan ng doktor, agad siyang bumaba sa kanyang kotse. Hinila ang braso ng dalaga papalapit sa kanya. Pero sa gulat ng dalaga, muntik na siyang matumba, pero tumama siya sa matipunong balikat ni Adrian. Kaya nang siya ay matauhan, agad niyang nilayo ang sarili sa katawan ng binata dahil biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Tinitigan siya ni Adrian sa mga mata. Kaya lalong kinabahan si Sofia, kaya napaatras siya at tatalikod na sana nang bigla itong nagsalita. Hindi mo man lang ba ako papapasukin sa loob, Sofia? Pang-aasar na sabi ni Adrian sa dalaga. Bakit ka naman papasok? Gabi na at gusto ko na magpahinga. Inis na sabi ni Sofia. Bakit? Pinagod ka ba ng doktor na yon? Siya pwedeng pumasok sa bahay mo, tas ako hindi. Baka nakakalimutan mo, Sofia. May kontrata kang pinirmahan sa akin. Kaya kahit anong oras, kahit saan pa, di mo ako pwedeng tanggihan. Nakangising sabi ni Adrian. Natahimik at di na nakakibo pa si Sofia. Tumalikod na lamang sa binata.
Si Adrian sinundan na lang ang dalaga papasok sa apartment nito. Nakatayo lang si Sofia sa tapat ng lamesa na kanilang pinag-inuman nina Elena at Leandro. Liligpitin sana niya ang kalat nang pigilan siya ni Adrian. Umupo to sa sofa at binuksan ang isang beer and can at ininom iyon. Napatitig na lamang si Sofia sa binata. Napakagwapo nito habang umiinom ng alak. Para tuloy siyang natutukso na inumin din ang natira niyang beer. Ang lakas talaga ng dating sa kanya ni Adrian. Pinabilis nito ang tibok ng kanyang puso. Pero alam niyang balewala yun sa binata dahil madumi at mababa lang ang tingin nito sa kanya. Kaya ayaw niya nang bigyan pa ng pag-asa ang kanyang puso at iisipin na lang ni Adrian na ambisyosa at mahalaga sa kanya ang pera. Mas okay sigurong maging mababa siya para sa magiging operasyon ng kanyang anak. At gusto niya rin na ang binata na ang may-ari ng kanyang sarili at pagkatao dahil ito naman ang unang nakasama niya. Magpapakamartir siya hanggat nasa piling siya ng binata. Hahayaan niya na ito ang makakilala sa kanya ng lubusan. Biglang napalingon sa kanya si Adrian. Hinila siya nito paupo at nagkatabi silang dalawa. Inabot nito sa kanya ang alak at binuksan na rin niya ito. Napatitig naman si Sofia kay Adrian at nagsalubong ang kanyang mga kilay dahil sa kanyang pagtataka. O bakit? Masama ba na abutan kita ng beer? Eh nakikipag-inuman ka nga sa iba. Kakapirma mo lang ng kontrata sa akin, tapos hindi ka agad sumusunod sa mga rules. Seryosong sabi ni Adrian sa dalaga at nginisihan ito. Salamat sa beer, sir, pero huli na to. Pasensya ka na. Gusto ko lang kasi may masabihan ako ng problema ko sa buhay. Malapit na kaibigan ko na si Doctor Leandro. Pagkapanganak ko pa lamang kay Sander, siya na ang doktor ng anak ko. Kaya nga daddy nang tawag sa kanya ni Sander kasi naghahanap na ng ama si Sander. Siya na ang kasama ng anak ko. Mahabang paliwanag ni Sofia. Ganun ba? Ba't kasi kailangan mo pang ilihim? Eh buhay pa naman ang daddy ko. Pwede mo naman sabihin sa kanya noon sana, di ba? Tanong ni Adrian sa dalaga. Alam ko naman na hindi niyo matatanggap na pamilya ang anak ko. Masaya kaming dalawa lang kami at nandyan sa tabi namin ang best friend ko at si Doctor Leandro. Talaga ba? Hindi ako naniniwala na bukal sa kalooban ng doktor na yon ang pagtulong sa'yo. Sigurado ko may ibang motibo pa siya. Seryosong sabi ni Adrian. Inamin niya naman sa akin ngayon na gusto niya ako at handa niyang tanggapin ang aking anak. So, gusto mo rin pala siya? Inis na tanong ni Adrian kay Sofia. Hindi ko pa rin sigurado ang nararamdaman ko, pero gusto ko siyang bigyan ng pagkakataon. Maaari ko rin turuan ang puso ko na mahalin siya para mabigyan ko ng buong pamilyang anak ko. At di na rin makakaabala pa sa iyong anak ko? Seryosong sabi ni Sofia. Di naman nakakaabala si Sander sa akin, lalo na kung kapamilya ko din naman siya. Sagot naman ni Adrian.
Hanggang kailan ba ang kontrata natin, sir? Seryosong tanong ni Sofia sa binata. Hanggat gusto ko. Hanggat hindi ako nagsasawa na guluhin ang buhay mo. Natatawang sabi ni Adrian bago uminom ng alak. Mabuti pa kayo. Ganon lang kadali sa inyo ang manggulo ng buhay ng tao. Sa bagay, ganyan talaga ang nagagawa ng maraming pera. Pagkadismaya na sabi ni Sofia. Oo nga, kaya gusto ko ring yumaman, diba? Kaya kahit sino mga lalaking sinasamahan mo? Pangiinsultong sabi ni Adrian sa dalaga. Oo, kung yan ang nalalaman mo. Di ko naman na kailangan pang magpaliwanag sa'yo eh. At wala rin akong pakialam sa mga iniisip mo tungkol sa pagkatao ko. Yumuko na lamang siya at ininom niya ang beer na binigay nito. Napakasakit talaga nitong magsalita. Huminga na lamang siya ng malalim at muli itong tiningnan. Ano nga ba ang dahilan ni Adrian sa kasunduan nila ni Sofia? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po!